Aries. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Aries ay may ugaling maiksi ang pasensya ngayong araw. Gayunpaman, sa trabaho, mas pinaiiral ang pagiging maingat upang mapanatili ang respeto ng mga kasama. Hindi mahilig sa mga usapang may halong kalokohan o kaberdehan, mas pinahahalagahan nito ang pagiging propesyonal at seryoso sa bawat gawain. Masikap at masinop sa kinikitang pera, inuuna ang pangangailangan ng pamilya bago ang sariling luho. Ang kasipagan nito ay hindi lamang para sa pansariling tagumpay kundi para rin sa ikabubuti ng mga mahal sa buhay. Mapanuri at may matalinong pag-iisip pagdating sa mga desisyong may kinalaman sa hinaharap. Bukod sa pagiging masipag, likas din ang pagiging maalaga, lalo na sa magulang, at laging handang tumulong sa nangangailangan. Kapag nangako sa pamilya, sisiguraduhin nitong matutupad. Mas gusto nitong gugulin ang oras sa trabaho at sa tahanan, kung saan ang masayang usapan at masarap na pagkain ang nagbibigay ng saya at sigla sa araw-araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Taurus ay may ugaling madaling menas, subalit hindi ito nangangahulugan ng kawalan ng pasensya, bagkus ay nagpapakita lamang ito ng pagiging matalino at masinop sa oras. Ang bawat ginagawa ay may direksyon, inuuna ang mga bagay na mahalaga at kailangang matapos. Hindi mahilig sa mahabang usapan, lalo na kung hindi naman ito makakatulong sa mga layunin. Sa trabaho, kilala ang pagiging matyaga at determinado upang matiyak ang pag-asenso sa buhay. Hindi ito basta-basta papasok sa mga bagay na maaaring makapagdulot ng pagkawala ng hanap buhay, sapagkat mataas ang pagpapahalaga nito sa seguridad. May tapang ang loob, at kung naniniwalang nasa tama, hindi basta-basta sumusuko sa laban. Praktikal sa pamumuhay at marunong humawak ng pera, hindi madaling magpalabas ng salapi ng walang sapat na dahilan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Gemini ay likas na maingat at laging naninigurado bago gumawa ng desisyon.
May disiplina sa sarili at hindi mahilig sa mga usapang may halong kayabangan o kalokohan, lalo na pagdating sa usapin ng pera at kabuhayan. Para sa Gemini, ang matalinong pagpaplano at masipag na paggawa ang susi sa isang masayang pamumuhay. Hindi rin ito basta nagsasalita ng mga bagay na maaaring makasakit ng damdamin ng iba, sapagkat mataas ang pagpapahalaga sa magandang ugnayan. Laging handang tumulong sa kapatid at maalaga sa magulang. Sa trabaho, masipag at masigasig, hindi takot sa hamon basta't may malinaw na layunin. Sa tahanan, may pagpapahalaga sa kaayusan at pagkakasundo, kaya naman nagsisikap na panatilihin ang magandang samahan sa loob ng bahay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Cancer ay may matibay na disiplina at hindi kayang bilhin ng kahit anong halaga. Hindi ito madaling mahulog sa mga panunuhol o lagayan, sapagkat naniniwala itong ang tagumpay ay dapat makamtan sa patas at marangal na paraan. Sa tahanan, hindi nito gusto ang mga maiingay at magulong usapan, lalo na kung buwan na may halong pangungutya. Hindi rin ito natutuwa sa mga suhulan o perang nakuha sa hindi tamang paraan, dahil naniniwala itong ang maruming pera ay maaaring magdala ng bigat sa kalooban. Maingat sa pananalita at kilos, laging iniisip kung paano makakabuti sa iba. Sa tahanan, mas pinahahalagahan ang masayang usapan at positibong enerhiya, dahil dito nanggagaling ang sigla at inspirasyon upang magsumikap at pagandahin ang buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Leo ay may paninindigan. Kapag may sinabi, sisiguraduhin itong matutupad basta't nasa tama. Mahalaga sa kanya ang kasiyahan sa mga ginagawa, kaya't inuuna ang mga bagay na nagbibigay ng sigla at motibasyon. Mas gusto nitong tahimik ang paligid kapag nagtatrabaho, upang mas mapagtuunan ng pansin ang bawat detalye. Hindi ito madaling mangganyo ng kinang ng pera, lalo na kung ito'y galing sa hindi patas na paraan.
Para sa Leo, mas mahalaga ang perang nakuha mula sa sariling pagsisikap, sapagkat ito ang tunay na nagbibigay ng kasiyahan at kapanatagan. Marunong ding mag-ingat sa mga pakikitungo upang hindi basta-basta malinlang ng ibang tao. Sa pag-ibig, hindi ito madaling magselos dahil mataas ang tiwala sa kanyang minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Virgo ay likas na maingat at may matinding disiplina, lalo na pagdating sa trabaho. Hindi ito basta-basta sumusugal sa mga desisyon, bagkus ay tinitiyak na may pangmatagalang benepisyo ang bawat hakbang. Pangarap nitong magkaroon ng maayos at matatag na pinagkakakitaan upang masiguro ang kinabukasan ng pamilya. Maselan ang ugali pagdating sa trabaho, mas gusto nitong magtrabaho ng tahimik at may malinaw na sistema. Hindi ito mahilig umasa sa iba, bagkus ay mas pinipili nitong kumilos ng mag-isa upang tiyakin ang kalidad ng ginagawa. Pagdating sa pera, matalino at maingat, hindi basta-basta gumagastos at hindi rin nagpapadala sa mga tukso ng madaling pera. Likas din itong maalaga sa pamilya, laging nakakaunawa at bukas sa pakikipag-usap upang mapanatili ang pagkakasundo sa tahanan. Sa pag-ibig, hindi ito madaling magselos, sapagkat naniniwala ito na ang pundasyon ng relasyon ay tiwala at matibay na samahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Ang Libra, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay likas na masipag at may matibay na disiplina sa trabaho. Hindi ito nagpapabaya sa mga gawain at inuuna ang responsibilidad upang matapos ang mga ito ng maayos. Ang kasipagan ay hindi lamang para sa sariling kapakanan kundi para rin sa ikabubuti ng pamilya, sapagkat ang kasiyahan ng kanilang mahal sa buhay ay isang mahalagang layunin. Kilala ang Libra sa pagiging matatag at matapang kapag ipinaglalaban ang tama. Kapag nangako, lalo na sa pamilya, ay tinitiyak na matutupad ito upang mapanatili ang pagkakaisa at kasaganahan sa loob ng tahanan. May likas na malasakit sa magulang at handang tumulong sa abot ng makakaya, ngunit hindi basta nagtitiwala sa salita ng iba, lalo na kung hindi ito lubusang sigurado. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Scorpio. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Scorpio ay matalino at mapanuri sa lahat ng bagay. Mas nais nitong magtrabaho ng mag-isa upang matiyak na maayos at epektibo ang ginagawa. Pagdating sa paghahanap buhay, hindi ito nagpapalinlang sa mga panloloko o madadaling pagkakakitaan na may halong pandaraya. Hindi rin ito mahilig sa usapang pautang, kaya't mas pinipiling umiwas sa mga ganitong diskusyon upang mapanatili ang kapanatagan ng isip. Tapat ito sa anumang pinaghuhugutan ng kabuhayan, sapagkat ayaw nitong magkaroon ng suliranin sa trabaho. Bukod dito, maingat ito sa pananalita at kilos, hindi lamang sa tahanan kundi pati sa trabaho. Hindi nito gusto ang pinapuna o pinapakialaman, kaya mas pipiliin itong patunayan ang sarili sa pamamagitan ng tiyaga at kasipagan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Sagittarius ay mapanuri at hindi madaling maakit sa anumang suhulan o alok ng salapi kapalit ng prinsipyo. Sa tahanan man o sa trabaho, mas pinahahalagahan nito ang tamang paraan ng paggawa ng mga bagay upang matiyak ang maayos na resulta. Hindi ito mahilig sa usapang may halong kayabangan, kaya mas pinipili nitong umiwas sa mga ganitong paksa. Lagi itong maingat sa bawat desisyong ginagawa, iniisip ang pangmatagalang epekto sa sarili at sa mga mahal sa buhay. Sa loob ng tahanan, matibay ang pasensya nito upang mapanatili ang maayos at masayang relasyon sa pamilya. Hindi ito madaling humingi ng pabor sa iba ng walang kapalit na pasasalamat o pagbabayad ng utang na loob. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Ang Capricorn, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay maingat at disiplinado sa bawat hakbang na ginagawa. Sa trabaho, hindi ito padalos-dalos at tinitiyak na laging may maayos na plano bago kumilos. Masipag at matyaga, hindi ito umaasa sa swerte kundi sa sariling pagsisikap upang makamit ang tagumpay. Hindi ito mahilig sa walang kabuluhang usapan, lalo na kung may halong kabastusan o panunokso tungkol sa pag-ibig.
May respeto ito sa mga relasyon at hindi basta-basta nagpapadala sa selos o duda. Ang tiwala ang pundasyon ng kanyang pagmamahal, kaya't kapag nagmahal ito, buo at walang pag-aalinlangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Aquarius ay maingat sa pakikisalamuha at hindi basta-basta nagtitiwala. May pagkastrikto ito sa disiplina, lalo na sa trabaho, at hindi nagpapabaya sa anumang tungkulin. Hindi rin ito mahilig sa palugit o pagpapaliban ng gawain. Kapag may kailangang matapos, ginagawa ito kaagad ng walang pag-aalinlangan. Sa tahanan, ito ay maalaga lalo na pagdating sa kalusugan ng pamilya, tinitiyak na may sapat na pagkain at maayos na pamumuhay. Mas gusto nitong magtrabaho ng mag-isa upang maiwasan ang abala at mas mabilis matapos ang dapat gawin. Bago kumilos, laging may plano upang maiwasan ang anumang problema. Kilala rin ito sa pagiging matipid, iniisip ang hinaharap bago gumastos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Pisces ay disiplinado at may malalim na pangunawa sa bawat sitwasyon. Hindi ito madaling magtiwala sa mga bagong kakilala at mas pinipiling pag-aralan muna ang ugali ng kausap bago magbukas ng loob. May katalinuhang taglay kaya hindi madaling malinlang ng iba. Sa usaping pinansyal, hindi ito mahilig sa utang at iniiwasan ang mga diskusyong may kaugnayan dito. Hindi rin ito mahilig sa chismis at pagyayabang, kaya madalas itong umiwas sa mga taong mahilig sa ganitong usapan. Sa larangan ng pag-ibig, malambing at puno ng pag-aaruga, tinitiyak na ang bawat relasyon ay puno ng respeto at tunay na pagmamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.